Uh, kakatapos lang ng uh, briefing uh, tungkol nga sa mga nangyari sa uh, Bagyong Tino. And uh, this, uh, uh, nakuha na, na nakapunta kami sa ibang lugar, yung mga evacuation center na nasira. Ang uh, talagang naging damage ay galing sa baha uh, dito sa bagyong ito. Hindi masyado sa malakas na hangin. At uh, uh, nakita natin na yung mga linagay dati na mga dike, mga uh, protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. So, uh, so what we did, ay uh, siyempre, kagaya ng dati, pumunta na, pumunta na lahat ng mga agencies. Uh, of course, na, nauuna dyan is the D S W D, mag-provide, mag-provide ng uh, relief goods uh, para sa para sa mga uh, lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate, uh, nasiraan ng bahay. Yun ang unang-una. Uh, so food and water. Tapos nandyan na yung ating mga medical team para tignan sila kung merong mga nasugatan, merong mga ano, may, na nagkaroon ng uh, uh, nagkaroon ng uh, uh, karamdaman dahil sa bagyo. At uh, binibigyan ng gamot. Tapos meron tayo pa uh, cash assistance. Ang binibigay natin ngayon, limang libo para sa mga partially damaged na bahay at sampung libo para sa completely damaged na bahay. Uh, para meron silang magamit para makapag, uh, ma- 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 makapagtayo na naman sila ulit ng bahay. And so that's, uh, that is ongoing now. Uh, later on, uh, patuloy naman ang tulong kasi meron tayo mga i-relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no-build zone. At nakapagpatayo sila ng bahay dun, no, no, ng, sa, dun sa no-build zone. Uh, kaya't kailangan silang i-relocate. So yun din, isa pa yun ginagawa namin. Napag-usapan namin ng mga local government uh, units dito sa Cebu, to, to, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano, uh, saan natin ilalagay dahil umaasa kami sa L G U para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate. Ngayon, meron din tayong uh, temporary shelter para dun sa walang, hindi pa makauwi ng kanilang bahay, but makaka, ma, uh, eventually ay gagawa natin ng paraan para makabalik na sila, magpatayo sila ulit ng bahay o ayusin nila yung nasira nilang bahay. In the meantime, kung uh, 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 habang binabalik dahan-dahan ang, ang ating uh, ang ating uh, ng, ang buhay ng ating mga kababayan sa normal, ay nandito naman lahat ng ibang ahensya hindi pa hindi naman umaalis at nagpapaikot pa nga ang Public Works, for example, nagpapaikot ng mga engineering team para tignan yung mga kalsada, baka na-erode, uh, baka kailangan ng ayusin, baka kailangan sarhan.
Pero so far, mukha namang maayos. There were, may, may mga may mga is, mga dalawa, tatlo na kailangan tutukan, kailangan tignan na mabuti. Uh, baka hindi na pwedeng gamitin dahil uh, nasira na dahil sa baha. So ito, yung mga engineer, yung mga engineer ng uh, namin ng Public Works ay uh, papupuntahin na namin doon para inspeksyonin na inspeksyonin na nila lahat. At ang uh, ang we, na, nagbigay din ako ng warning sa ating mga uh, sa ating mga mga local executives na may padating pa na bagyo. Ngayon, sa tingin namin, hindi naman hindi naman yata dadaan dito sa Visayas, pero uh, mag-ingat pa rin lahat at uh, hindi natin alam uh, dahil kami kuminsan lumilipat. Kami naman kami naman ngayon, Northern Luzon and Central Luzon, ang nag-aabang para dito sa Uwan na parating. But uh, we are very, very sorry. Uh, hindi ko, uh, na, na, siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating uh, casualty figures. At uh, ito, karamihan talaga ay dinala, dinala ng tubig. Uh, dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood. Ang sinasabi sa atin, ang pinaghahandaan ng mga L G U officials was a storm surge. Uh, yung papasok galing sa dagat. Pero ang talagang nangyari, flash flood naman. Iba-iba yung nangyari. At uh, hindi, napag, hindi natin napaghandaan dahil iba yung in-expect natin. But anyway, uh, nangyari na, uh, we will be we will be helping the families of those na na, na naging uh, naging casualty. Uh, we will help them to uh, we will help them to recover, put them back on their feet, and uh, and uh, do what we can uh, to make up for the loss that they have suffered. And that is, again, I made the same promise to uh, the, the, to Cebu, uh, your governor and your mayor, that uh, as long as the government, the national government is needed, we will be here. We are not leaving. Uh, hanggat, uh, hanggat maayos na ang inyong mga buhay at uh, hindi na kami kailangan para sa mga tulong na dinadala namin, then we will, we will remain here. All right? Maraming salamat. Thank you. Good afternoon.